Vhong inalok ng 5 million kapalit ang kanyang paglaya. Isang emisaryo ang nag-alok diumano sa TV host actor na si Vhong Navarro ng kalayaan mula sa kinakaharap na kaso kapalit ng 5 milyong halaga, subalit tinanggihan niya ito. Ayon sa isang source na ginawa diumano ang alok kay Navarro bago pa man isinilbi ang arrest warrant laban sa kanya na inisyu ng Court of Appeals noong September 18, 2022. "Bakit naman ako magbayad ng pera, wala naman akong ginawang masama sa kanila," sabi umano ni Navarro sa isang taong malapit sa kanya, subalit tumangging pabanggit ng pangalan para na rin sa seguridad niya. Sa detention cell ng National Bureau of Investigation ay inilipat na kahapon, November 21, si Navarro sa Taguig City Jail, batay na rin sa utos ng hukuman. Sinabi pa ng taong malapit sa kanya na natatakot si Navarro sa kanyang kaligtasan habang nasa loob ng bagong bilangguan, kung kaya't ipinagdarasal umano ng TV host actor na malayo siya sa kapahamakan. He is scared for his safety and is praying hard for protection. He does not know what to expect at his new detention cell, wika ng isang malapit. Naghain ng petition for bail si Navarro para sa kasong isinampa laban sa kanya ni Denice Cornejo. Ayon sa kasama ni Navarro, hinihintay na lamang nila ang desisyon ng korte sa petisyon ni Navarro na makapaglagak ng piyansa makalipas ang ilang pagdinig ukol dito. Vhong maintained his innocence and is not a flight risk. He is confident he will be granted bail, dagdag pa ng malapit kay Vhong. Samantala, nagpahayag na ng pagsuporta sina Vice Ganda at Toni Gonzaga para kay Vhong Navarro. "Vhong, hinding-hindi ka namin nakakalimutan. Araw-araw, naaalala ka namin. At araw-araw, nagdadasal kami para sa iyo. Araw-araw, isa ka sa mga hiling na ibinibigay at ibinubulong namin sa Diyos. Kasama ka namin dito at excited na makasama ka naming muli dahil alam naming makakasama ka namin. Mahal na mahal ka namin, Vhong Navarro. Tagumpay ng It's Showtime noon, ngayon, na magiging tagumpay niya pa sa kinabukasan, ay kasama ka, Vhong Navarro," wika ni Vice Ganda. Samantala, naglabas ng isang maiksing pahayag ang National Bureau of Investigation sa kanilang Facebook page. Tungkol ito sa paglipat kay Vhong mula sa kanilang pangangalaga. Hindi agad-agad ipapasok sa selda si Vhong kasama ang iba pang preso dahil, ayon sa isang opisyal ng Bureau of Jail Management and Penology, sasailalim pa sa 15 araw na quarantine ang aktor.
Nakadepende raw ito sa maaaring maging banta sa buhay ni Vhong sa loob ng selda. Ipagdasal na lang natin na magiging ligtas si Vhong at sana'y malagpasan ang pagsubok na kinakaharap niya ngayon.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!